Pacific Ocean, ang pinakamalawak at pinakamalalim na karagatan sa buong mundo. Sinasakop nito ang baybayin ng mga kontinente tulad ng North America, South America, Asia, Australia at maging Antarctica na may sukat na mahigit 116 million square kilometer at may kabuuang lalim na 4,200 meters. Ngunit ano nga ba ang koneksyon nito kung bakit iniiwasan ng mga piloto ng eroplano at ng mga aviation company ang malawak na karagatang Pasipiko? Maghanda ka kapatid dahil dadalhin ko kayo sa isa na namang paglalakbay. Kaya't simulan natin! Kapansin-pansin ang malawak na sakop ng Pacific Ocean sa ating planeta at halos kalahati ng ating mundo ay sinasakop ng mga anyong tubig. Kaya naman, ayon sa mga astronauts ng Apollo 17, ang planetang Earth ay tinatawag nilang Blue Marble. Kung titingnan natin sa flat na mapa mga kapatid, mas mainam siguro kung pipiliin ng mga piloto ang tuwid na ruta mula Estados Unidos patungong Asya dahil hamak na mas malapit lamang ang distansya nito kumpara sa ibang destinasyon. Pero alam niyo ba na magkaiba ang sukat ng flat na mapa at globo? Matatandaan na ang mundo ay hugis spherical o bilog. Malaki ang pagkakaiba ng distansya sa isang flat na mapa dahil ito ay two-dimensional lamang kumpara sa globo na nakakurba. Dahil kung gagamitin natin ang mapa, hindi natin masusukat ang kurba ng globo. Kaya nagmumukha itong malapit. Kaya naman, kung susumahin ay napakalayo pa ng distansya ng Estados Unidos patungong Asya, dahilan kung bakit pinipili ng mga piloto ang rutang pakurba o curve route dahil mas ligtas at sa maikli nitong distansya. Pero alam niyo ba na maliban sa malayo ang distansya ay may mga dahilan kung bakit ito iniiwasan? Ang lahat ay nagmumula sa pagtitipid ng oras at pera. Dahil mas malayo ang distansya kung babaybayin ang Pacific Ocean, natural na ang mga airline company ay gagastos ng malaki dahil kumukonsumo ito ng maraming gasolina at may mahabang biyahe na humigit kumulang 14 hours, bagay na iniiwasan ng mga pasahero at airline business, maging ito ay pribado o commercial planes. Bagamat maaari mong singilin ang mga pasahero na ayon sa kinukonsumo ng eroplano at ayon na rin sa distansya nito, marami ring mga pasahero ang posibleng hindi masisiyahan at maaaring magresulta ito sa pagkalugi ng negosyo. Tatandaan na mas mag-i-enjoy ang mga pasahero kung may kaunting oras lamang sila sa himpapawid. Isinaalang-alang rin ng mga airline businesses kung paano sila kikita sa pamamagitan ng maiksing oras, fuel efficient, kaya pinipili nila ang pakurbang ruta at syempre ang kaligtasan ng mga pasahero dahil ang mahabang flight ay nagdadala rin ng panganib.
Dahil sa oras ng emerhensya ay maaaring walang ligtas na lugar para paglandingan upang makakuha ng tulong. Bagamat malawak ang sakop ng anyong tubig ng Pacific Ocean, mahihirapan ang piloto na makahanap ng anyong lupa, dahilan kung bakit napipilitan itong maglanding sa karagatan, bagay na mas kakaunti lamang ang hindi makakasurvive sa malalim at malawak na karagatan. Pero alam niyo ba mga kapatid, may ilang mga eroplano ang dumadaan sa Pacific Ocean? Ito ay sa tuwing bumabiyahe ang eroplano mula sa bansang Japan patungong Hawaii at New Zealand. Pangalawa ay ang weather condition at jet streams. Bagamat sinasabi ng mga eksperto sa aviation na ang paglipad sa ibabaw ng karagatan ay ligtas kaysa sa lupa, hindi pa rin inirekomenda ang karagatang Pasipiko dahil ang weather condition rito ay hindi normal kaysa sa lupa. Madalas rito ang malakas na bagyo, pagkulog at pagkidlat, bagay na iniiwasan ng mga piloto dahil ito ay maging sanhi ng turbulence. Ngunit alam niyo ba mga kapatid na mas kakaunti ang turbulence na maaaring maranasan ng mga pasahero sa tuwing bumabaybay ito sa ibabaw ng karagatan kaysa sa lupa kahit maaliwalas ang panahon? Ito ay dahil ang turbulence ay sanhi rin ng mainit na hangin mula sa lupa, habang kung nasa anyong tubig naman ay mas madidistribute nito ang mainit na hangin sa paligid. At bilang resulta ng turbulence, ang mga pasahero ay makakaranas ng pagkabalisa at discomfort sa biyahe. Isa rin sa dahilan kung bakit karamihan sa ruta ay umiiwas sa ibabaw ng Pasipiko ay dahil maaaring maranasan ng eroplano ang tinatawag na jet stream. Ang jet stream ay ang malakas na hangin na umiihip mula kanluran patungong silangan sa buong planeta. Ito ay nabubuo kapag ang mainit na hangin ay sumasalubong sa malamig na hangin. Maaaring makatulong ang stream sa paglipad ng eroplano sa parehong direksyon ng hangin. Gayunpaman, kung ang eroplano ay lumilipad salungat sa stream, ito ay magreresulta sa pagbagal ng pag-usad ng eroplano sa himpapawid, dahilan kung bakit maaantala ang pagdating ng mga eroplano sa paliparan. Sa kabila ng mga peligro na maaaring maranasan ng mga eroplano sa Pasipiko, may iilang eroplano ang may kapasidad na makakalipad sa Trans-Pacific flight mula Asia o Australia patungong Estados Unidos, at isa na rito ang eroplanong Boeing 747. Kilala ang eroplanong ito bilang jumbo jet o Queen of the Sky dahil sa malapad at mahaba nitong katawan, matipid sa gasolina na may kakayahan na makapagpatuloy sa paglipad sa ibabaw ng Pasipiko. Usap-usapan ngayon mga kapatid ang digmaan sa pagitan ng nooy solidong alyansa ng dalawang bansa, ang Israel at Iran. Isa ang Iran sa pinakaunang Islamic country na kumilala sa kanilang kalayaan matapos inideklara ng Israel ang kanilang soberanya taong 1948. Ngunit naisip mo ba kung paano nagsimula ang hidwaan ng dalawang bansa? Sa susunod kong upload, pag-usapan natin kung ano ang punot dulo sa namuong krisis ng bansang Israel at Iran.